Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channels. Ngayon, nandito pa rin tayo sa Calubcob. So sa pabahay dito sa May Calubcob. No, sa pagitan ng Parkstone, Hyacinth, ano pa ba? Ayun lang. <laughs> Dalawa. Dalawa lang, Hyacinth, Parkstone. Kasi Parkstone, tsaka Hyacinth, and then extension Parkstone, extension Hyacinth. At ngayon, dito tayo sa ginagawang uh, daycare at saka health center dito sa may Calubcob. So ayan na oh, patapos na oh. Parang isang buwan lang nakalipas natin itong uh, kinunan ng video na naging topic, naging topic natin itong uh, daycare center at saka health center. Ngayon matatapos na. Kita nyo kung gaano kaganda oh, napaka napaka-elegante nung pagkakagawa nung uh, tawag dito nung uh, daycare center. So yan, uh, ilipat natin. Sama kayo, ikot tayo ha. Silipin natin yung mga health center na na papatapos na. Okay, so ayan, katulad nito. Kikita nyo yung design ng building ng uh, ng establishmento. Itong kung daycare man to, kung ito yung daycare, kung daycare ba ito, o ayun yung daycare. So bahala na sila <laughs> basta pinagagawa dito, magkatapat lang sila. So ayan, naka-tiles na. At uh, gusto ko yung design na to, paka-elegante ang pagkakatrabaho. At siyempre, nilalagyan na ng tiles. No? Kinakabitan na nila ng tiles. Ah, mukhang ito siguro yung uh, daycare kasi malapad lang siya, parang bulwagan. So dalawang building, dalawang dalawang building. O sige, dalawang building nga. So meron pang siguro upuan to. No? O, so dito ginagawa pa. So tuloy-tuloy yung trabaho ng mga gumagawa nitong uh, daycare at saka health center dito sa may Calubcob. Ayan na, yung update natin to, yung kisame. So merong, uh, ano ba tawag dyan? Industrial foam na ginagawa nila. At yun naman yung isa pang building, oh. Ganda, di ba? Nakakatuwa na, oh, puntahan natin yun. Tingnan natin yung uh, update natin sa ano na to, health center tsaka daycare center. So, ayos. Galing, shout out dun sa mga sa mga nagpagawa nito. Believe, di ba? So dapat gano'n, bibigyan ng ano, kaso nga lang baha. Hindi naman tayo lulubog siguro. Subukan natin dumaan. Okay, so yun. Kasi nag-uulan eh. Okay. Oh, ayos na oh. Meron ng sa light design, no? Tsaka kisame, ang ganda ng pagkakagawa. So parehas lang. Uh, Bulwakan <laughs> din yung type niya. Oh. Ah, lalagyan na lang ng tiles, nakakisame na, may ilaw na. So bahala na lang kung saan dito yung daycare center tsaka yung <laughs> health center. Basta ito yung ginagawa. Lipat naman, aray ko. Oh, oh, oh. Baha nga. Maputik. So ayan dito, naka-tiles pa. Tay, magandang hapon, no. <laughs> At naka-tiles na. Ayan na yung uh, update natin dito sa health center to tayo, no? Tsaka daycare, no? Maalikabok tay. So ayan, oh. Ayos na. Ang ganda, oh. Napakaaliwalas ng pagkakagawa tsaka ng pwesto nitong uh, daycare center tsaka health center. Dahil talagang nasa sentro siya nung uh, nung pabahay, nung subdivision. Tingnan nyo. Punta tayo dito. Sa dulo. Ayan, makikita nyo yung circle na yan. So pagka nakita nyo na yung circle na yan, hinahati na to sa one, two, three, four, five. Limang pabahay na nandito sa loob. So makikita nyo na itong uh, health center at daycare center. So bahala na kayo mamili <laughs> kung alin dito yung gagawing uh, health center at kung alin dito yung gagawing uh, daycare center. So ang ganda, oh. Presko pa, ang lakas ng hangin. Ganda. Diba? Okay, so yun yung update natin dito. At si tatay nag-overtime pa sa linggo ho ngayon eh. <laughs> Parang, ha? Ah, taga-bantay si tatay pala nagbabantay. Oo nga. Ganda na tayo, no? Nakakatuwa, no?
Maaliwalas na maganda-ganda.
O kaya eh, ang ganda, no? Ah, ang ganda. Ayos, shoutout dun sa nagpagawa nitong uh, health center at saka daycare center. Meron pa silang parang pinaka-laboratory dito. Tay, salamat. Thank you. At yun, yung update natin dito sa sa ginagawang uh, aray ko, health center at saka daycare center. So patapos na, malapit na. By uh, ah, ang pinakaano nito, next year magagamit na to. Pero itong taon, sana magamit, no? Pero siyempre, uh, kasi magpapasukan na eh, mukhang alanganin na. Pero depende, baka tapusin nila. At, uh, oh, ayan oh. Tingnan na, tingnan niyo yung uh, health center dito sa, yung pinagagawang health center saka daycare center, no? So yun, ganda oh. Ah, ang ganda. Ayos na, meron na rin palang alulod. Halos kompleto na. At ito yung lugar, oh. Ayos, tinabas na nila yung damo ng, uh, ng center, ng circle, dito sa may Calubcob. Ayan yung lugar.
Ang ganda. Ayan, oh. Tuloy-tuloy yung trabaho at paggagawa at nakikita na natin yung ah, finished product ng lugar. Ah, si, tingnan nyo naman yung C R, oh. Napakaganda. So, pala, pwedeng dito yung main entrance tapos C R na kagad. Depende, no? Malamang nandito yung ah, entrance nitong ah, establishmento na to. Tapos C R na <laughs> kagad yung maano ninyo nasa harapan. Pero ang ganda ng pagkakadesign ng building. Okay. So yun yung update natin dito sa may Calubcob sa ginagawang ah, daycare center at saka health center. So maraming salamat po sa inyo sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre, maraming salamat sa mga nanonood sa mga videos na ina-upload natin. At syempre, sa mga nagsasubscribe, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa suporta. Tay, sama ko kayo sa video ko, tay, ha. So <laughs> yun, sige tay. Shout out kay tatay. Thank you, tay. Salamat po.